Good morning, good morning mga idol. Ito na naman, ako'y magluluto na isang simple recipe, adobong liver ng manok mga idol. Bali ngayon mga idol, iginisa ko na yung ginger mga idol, yung luya, kasi mainit na yung kawali mga idol. Bali ngayon mga idol, minikos-mikos ko, at saka isusunod ko na rin yung onion at saka garlic mga idol. Bali ngayon mga idol, imikos-mikos-mikos ko muna tong ginger na to para lalabas yung pinaka aroma niya mga idol. Bali ngayon mga idol, binabati ko kayo. Isang magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Mga followers ko, mga new followers ko. Good morning, good morning sa inyo lahat mga idol. Bali ngayon mga idol, minikos-mikos ko. Ilalagay ko na yung onion at saka garlic mga idol. Bali ngayon mga idol, igisa ko mabuti yan para masarap ang ulam namin ngayon. Para sa tanghalian, adobong liver ng manok mga idol. Simple recipe, inahanda ko na yung nagpapasarap. Toyo, Savers one, baka naman. At saka, lalagyan ko ng oyster sauce mga idol. Bali ngayon mga idol, hello mga idol. Nakikita nyo naman, minikos-mikos-mikos ko yung niluluto ko. Ginigisa ko. At saka, ilalagay ko na yung liver ng chicken mga idol. At saka, nagpapasarap dyan yung pamintang black pepper mga idol na powder mga idol. Shout out mga idol, binabati ko kayo. Isang magandang magandang umaga sa inyo lahat. Mga followers ko, mga new followers. Good morning, good morning mga idol. Yan mga idol, bali ngayon mga idol, tatakpan ko muna. At saka lalagyan ko pala ng toyo mga idol para lalabas na yung pinakasarap niya mga idol. Savers one, baka naman. Yun mga idol, bali nilagyan ko ng toyo mga idol, yung Savers one. Saka lalagyan ko na rin yung Savers one oyster sauce mga idol. Yan po ang nagpapasarap sa adobong liver chicken mga idol. Bale ngayon mga idol, talagang sulit na sulit yan ang pagkaluto yan. Amoy pa lang mga idol, ulam na. Bale ngayon mga idol, haluin ko konti para hindi madurog yung liver mga idol. Imikos-mikos ko muna para mahalo po yung Service one, toyo at saka oyster sauce mga idol. Service one, baka naman dyan. And bali yung mga idol, talagang tinakpan ko muna siguro five minutes o three minutes mga idol. Bali ngayon mga idol, habang nagluluto ako mga idol, pinupunasan ko yung mga pinaglulutuan ko sa tiles para hindi po makal. Bali ngayon mga idol, binuksan ko na, nakikita nyo naman. Kulong-kulo na at saka malapit nang maluto mga idol. Bali ngayon mga idol, ang gagawin ko dito mga idol, imikos-imikos ko muna at saka kunting patutuyin natin yan mga idol para lalabas ang pinakasarap ng adobong liver mga idol. Binuksan ko ulit mga idol, nakikita nyo naman, kunti na lang yung sabaw niya. Saka nilagyan ko na ng limang itlog mga idol. You know, yan ang mga ulam namin ng tanghalian ng mga kasamahan ko dito sa work ko.
Liver na adobo at saka with itlog mga idol. You know, ayan po ang aming ulam dito sa work ko. Yan po ang aking buhay. Isang simpleng buhay salesman mga idol. Thank you po sa panonood nyo. Isang malamig na malamig na umaga sa inyo lahat.